Kamusta po kayong lahat, mga kaharabas? Sa episode na to, isa na naman pugad ang ating lalagyan ng camera trap para obserbahan kung ano yung behavior o kung ano yung gagawin nila, kung ano ginagawa ng isang ibon sa pugad kasama yung kanyang itlog o kaya yung mga inakay. So tara, stay tuned! Ayan, papunta na po tayo dun sa area ng pugad, ano. Ngayon ay nasa gitna tayo ng kabukiran. At ayan, medyo madulas ang pilapil. Tinimingan lang natin yung ano, tinimingan lang natin yung panahon na hindi masyadong maulan. Ayan o. Ganda ng palayan, mga karabas, ito. Ganda, green na green. Yun o. Wow. Buti na lang huminto kanina yung ulan kasi sobrang lakas kanina, gawa pa rin nung bagyong Hana. Si Hana. Bagyong Hana. Medyo malayo-layo pa yung pugad. Ang matapang na kalabaw. Bigbig pa akong habulin. Gulat ako eh, sarap ako sa kanya. Biglang singhal na gano'n, dire-diretso sugod sa akin. Aba. Loko-lokong kalabaw to ah. Pero nakakagulat ah. Wala sa ano ko eh, wala sa hinagap ko na bigla siyang sisinghal at akmang susugod. Actually, sumugod na. Dahil dala ko kinuha yung camera ko. Wala. Pag hinto ko, huminto na rin. Hindi na rin siya na. Ah, may anak. Kaya siya matapang. Ayun. Ayun. May anak pala eh, matapang eh. Okay. Pero nagkiwalay na sa lawat na. Medyo malaki na yung tapang pa rin. Malapit na tayo sa area, mga karabas. Mga karabas, narating na natin yung area kung saan yung pugad. So ito yung next na lalagyan natin ng camera. Ayan o.
Yeah, pugad na yan. Medyo mababa lang ito, mga Harabas, at sana malagyan natin ng magandang angle. Yun, nakaka-excite. Stay tuned! Ayun, mga Harabas, kakatapos lang natin na set up yung camera. Ayun, yung tulos. So, waiting game na naman tayo. Tingnan natin kung ano yung ma-witness natin. So, this time siguro mas mahaba-haba yung pag-aantay natin kasi sinilip ko kanina, eh, maliliit pa o maliit pa yung sisiw. May isa ng pisa. So hopefully ma-witness natin na maging dalawa or tatlo yung sisiw doon sa pugad. So kakapisa pa lang ng isang sisiw. Ayun, mga Harabas, ito yung araw na babalikan natin yung pugad para kunin yung final footage doon sa camera na sinet up natin, ano. So tawid tayo ng ilog. Ngayon ay medyo malalim kasi ilang araw nang sunod-sunod yung ulan doon sa bundok. Kaya ito, medyo baha. Ayan. Ito, mga Harabas, di natin alam kung ano yung nandyan sa ilalim natin, di ba? <laughs> Yun yung exciting part. Hindi natin nakikita yung ilalim, di ba? Hindi natin alam kung ano yung meron dyan. Ito na po yung kaibigan nating kalabaw. Ay, nanghahabol yung nanay. Ayun yung nanay. <laughs> Mapapansin nyo, mga Harabas, ito yung lubid nyo. Di ba ito? Nung mga bata kami, pag nagsusuga kami ng kalabaw, yan yung iwasan natin. Kasi tulad kanina, tumakbo siya pa ganito. Kung hindi tayo aware na nandyan yung lubid, pwede tayong masilo nito. Masilo at mahila niya, makaladkad. So may mga pangyayari yan dito sa amin dati na gano'n nung bata kami. Kaya yun, nakwento ko lang kasi naalala ko yung paikot ng lubid eh. Oh. Ayan oh. So tara, puntahan natin yung pugad.
So ayun mga Harabas, as expected ano, wala na dito yung mga sisiw nung duko. Yung pugad na nakuha natin mga Harabas, ang species niya ay yellow bittern. So yun yung pinakamaliit na uri ng heron. Ano. So ito na po yung pugad niya. Ayan. Up, against the light. Pero kung nakikita nyo, wala na sila. Sandali, dito natin kunan. Ganun din. <laughs> Ayan. So ayan po yung kanilang pugad. Mga Harabas, kwento ko lang. Every 5 days, pinapalitan po natin ng battery at saka memory card yung ating camera na nilagay dun sa pugad. At nung huling palit namin ng camera, ay kadalasan wala dun sa pugad yung mga ibon, no? Nakadapo na sila sa mga sanga. So kasi ano na sila eh, yung malakas na sila. Tsaka nagpa-practice na silang, nagsimula na nilang ipagaspas yung kanilang mga pakpak. Kaya expected na namin na pagbalik namin ngayon, eh talagang wala na sila. Tara at sama-sama tayong mag-enjoy at matuto sa panonood sa iba't ibang behavior ng heron sa kanilang pugad. Ito ang unang footage na nakuha namin sa pugad. Kung mapapansin ninyo ay isa pa lamang ang napisang sisiw. Halinhinan sa pag-aalaga ng pugad ang mag-asawang heron. At kung mapapansin ninyo, dalawa na ang sisiw sa pugad. Sinusubukang pakainin ng Father Heron ang mga sisiw, ngunit masyadong malalaki ang mga tipak ng isda para sa mga ito.
From time to time, naglalagay ng sariwang dahon ang Mother Heron para i-repair ang kanilang pugad. Ayan, at kaya nang lumunok ng mga piraso ng isda ang ating mga sisiw. Medyo kinabahan ako sa eksenang ito. Akala ko'y mahuhulog na ang ating sisiw. Ngunit ayan, nagbawas lang pala. Makikita natin sa eksenang ito na pinoprotektahan ng Father Heron ang mga sisiw dahil sobrang init sa mga panahon na to. At the same time, ginagawa niya rin ito para mabilad at matuyo ang kanyang pakpak. Ayan, at mag-repair na naman tayo ng ating pugad. Napakasipag talaga ni Father Heron. Oops! Favorite spot talaga to ng Baby Heron sa pagbabawas.
Mabilis lumaki ang ating mga baby heron, kaya naman palagi silang gutom. Tinutubuan na ng balahibo ang ating mga baby heron at panay na ang pag-unat ng kanilang mga pakpak. Malinis sa pugad itong mga baby heron, kaya naman lumalayo sila bago sila dumumi. Finally, naisipan ng i-let go ng Father Heron ang nabubulok na itlog dahil hindi ito napisa. Sobrang nakakatuwa ang eksenang ito. Ang lilikot na nila sa pugad at kamuntikan pa ngang mahulog. At eto, marunong na rin sila mag-repair ng kanilang pugad. Ito naman yung time na kadalasan ay wala sila sa pugad dahil natutunan na ng ating mga baby heron ang bumaybay sa mga sanga. Ito ang ating huling footage sa ating binantayang baby heron. Bukod sa kadalasan ay wala na sila sa pugad, ay naubusan ng memory ang ating camera. Sa pagbabalik namin sa pugad ay nakaramdam ako ng lungkot dahil wala na sila. Pero masaya din naman dahil sa mga panahong yon, narinig ko pa ang kanilang mga huni sa paligid. Isang senyales na sila'y ligtas na lumaki at handang-handa na para maging full-grown heron.